Mag-slice, magluto lang ako ngayon ng pang-breakfast, tatlong egg. Kasi ang anak ko, dalawang egg ang mauubos niya. Saka ito, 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 at saka ito, yun lang ang breakfast namin for today. Talong ang unahin ko sa pag-slice. Ganito lang. Salamat at walang pulis na nag-aabang sa aking eggplant. Ilagay natin dito sa tubig para hindi siya mangingitim, no? Kasi may slice, may slice pa ako ng isang this one and this one. Tatlo lang ang slice ko. Ah, hugasan ko muna. Itong bangus, slice ko na ganito. Tapos, mamaya ko na lang to bubuksan pag naluto na. <laughs> Siyempre, itlog ang unahin ko pagluto. Ay, bubasa. At saka, okay. Next nating lulutuin is ito, talong. Ipiprito ko lang yung talong na yan. Lagyan ng konting mantika dito. At saka ipiprito ko niya. Ganito lang. Diba? Putok ang. Okay. And full time. Next, ito ngayon. Yun, slice muna natin to. Hugas na yun, hugas na yun. Gusto ko yung maliit na. Kukunin lang natin itong seeds.
Ayan. Hmm. Tapos na tayo dito sa kamatis. Ito na naman kuan cucumber. Ayan. Tira-tira muna. Tira-tira lang tayo ng kulay green. Ayan. Ang busy pag nagluluto tayo. Tapos ang kalat. Ganun lang. Kapag ko ng ibang lagayan. Ito lang. At imimix natin sa ito. Sa kamatis. Yan. Yan. Sunod natin is kuha ko ng sausawan. May isa to. Sili. Saan ba yung ano? Ito. Para super anghang siya. Mahilig talaga ako sa maanghang. Sausawan ito, guys. I-next na kay next ko ito ang pag ano, slice. Hugasan ko muna ito kasi maanghang. Tingnan natin kung maganda ba itong mangga na to. Ay, maganda naman pala. Ganituhon ko. Tapos to. Mamaya na yan. Ito kakainin. Yan. Yan na.
Iyan. Tapos na tayo mag prepare. Ito, lagyan ko muna ito ng black pepper, oil, at salt. Yun lang. Ito na ang preparation ko, guys. Yan. Singat na yung suka. Ito na. At bubudburan ko ng garlic. Ang aking hmm. Wala na uban. Let's eat, guys. Mm. Sarap. Mm-hmm. Ito, sarap to sa suka na pinakurat. Mm, sarap. Okay, bye. That's it, guys. Thanks for watching. Bye-bye.